Lunduan. Yan ang lunduan, gawin ang kalooban ng Diyos. Pakibasa, Matthew five seventeen. Matthew five seventeen. John four thirty-four. John eight twenty-five to twenty-seven. And John ten thirteen. Yan, isa-isa daw natin ito. Pakibasa muna ang Matthew five seventeen.
Matthew chapter five verse seventeen. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill.
Nakita niyo po yan? Ang ipupulfill ni Kristo yung law. Hindi siya pa pumunta dito para sirain yung law. Bagkus i-fulfill yun. Yan ang kalooban ng Diyos. Kaya nga si Kristo pag walong araw, nung pinanganak siya, anong ginawa sa kanya, nung magulang niya? O tinuli siya kasi nasa law yun ni Moises. Huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautusan. No, hindi niya sisirain. Bagkus tutuparin niyo. Gagawin niya yun. Why? That's the will of God. Kalooban niya ng Diyos. Hmm. Huwag niyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautusan o mga o ang mga propeta, ako'y naparito. Ano, magpasarap-sarap? Paupo-upo? Naparito siya hindi upang sirain kundi upang gaganapin. Kaya ikaw ako, gaganapin mo din yung kalooban ng Diyos. Basa, John four thirty-four. Volunteer.
John four thirty-four. Sinabi sa kanila ni Jesus, ang pagkain ko ay aking gawin, ang kalooban ng sa akin ay nagsugo at tapusin ang kanyang gawa.
Nakita niyo po ang trabaho ni Kristo kung bakit pumunta siya dito? Sinabi sa kanila ni Jesus, ang pagkain ko, yan, business ni Kristo.
Ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Job ni Kristo. Tatrabahuin ni Kristo, ang pagkain ko ay gawin. Kaya itong will of God po, gagawin. Ang will ng Diyos para sa atin, gagawin mo din. Kung si Kristo ginawa yung kalooban niya, kalooban ng Diyos, gagawin mo din. Ang pagkain ko ay ang aking gawin, ang kalooban na nasa akin, ang nagsugo. Ibig sabihin, hindi masusunod si Kristo. Ang masusunod yung Diyos. Hindi yung kalooban mo ang masunod. Hindi mo kalooban ni Kristo masunod. Ang masusunod, ang Diyos. Katulad din sa Kristiyano. Hindi ka dapat masunod sa kalooban mo. Dapat ang masunod ang Diyos, maging si Kristo. Kaya ang pattern ng Kristiyano, si Jesus Christ. Ang pagkain ko ay aking gawin ang kalooban na ng akin na nagsugo. At tapusin, hindi lang gagawin. Tatapusin niya dito yan. Oh. Halimbawa dito siya pinanganak, tatapusin niya dito hanggang sa kamatayan niya.
Tulog ka?
Yan ang trabaho talaga ni Kristo sa first advent niya. Tapusin yung pinapagawa. Take note, ang nagpapagawa ang Diyos, hindi man si Kristo. Ang gagawin lang ni Kristo, yung plano ng Diyos from the beginning, dito.